Alam mo ba, pinalayas sina Adan at Eba mula sa hardin ng Eden, hindi lamang dahil kumain sila ng bunga, kundi dahil sinuway nila ang utos ng Diyos. Nang tuksuhin sila ng ahas na nagsabing ang pagkain mula sa puno ng pagkakilala ng mabuti at masama ay magkakapareho sila sa Diyos. Nakinig si Eba at kumain din si Adan. Sa sandaling iyon, pumasok ang kasalanan sa mundo at sila ay tuluyan ng nahiwalay mula sa hardin. Sinasabi sa Biblia kung paano sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Mula sa Roma chapter five verse twelve. Mga kaibigan, napansin niyo ba sa panahon ngayon, tinutukso pa rin tayo ni Satanas sa parehong paraan. Sinasabi niya, kung may pera ka, nasa iyo ang lahat. O maikli lang ang buhay, kaya sulitin mo at magpakasaya. Ginagamit niya ang kayamanan at mga kalayawan ng mundo upang ilayo tayo sa Diyos. Marami ang nakaririnig ng kanyang mga kasinungalingan at nawawalan ng pagpapala na pagiging kasama ang Diyos. Ang kahihinatnan ang pagbagsak sa walang hanggang apoy ng impyernong inihanda ng Diyos para kay Satanas. Kaya huwag kailanman makinig kay Satanas. Handa ka bang sanayin ang iyong sarili sa katotohanan upang mabunyag ang mga kasinungalingan ni Satanas? Mag-iwan ng comment at sumali sa aming libreng Bible study.